Magandang araw mga buddy. Dito tayo ngayon sa Quezon Province, Pinlac, no? Napakaganda ng view. Namasyal kami dito para magpa-picture. Oh, ito yung bilas ko. Oh. Napakatataas ng mga bundok, napakagandang mga tanawin, no? At dito rin ay napakalamig mga buddy. Eh, papakita ko sa inyo na sapa, kung tawagin ay napakalakas ng agos. Dito sa baba, kailangan ay nakakangilo at sobrang taas. Ayun. Napakasarap maligo dyan. Malinaw at sariwang-sariwang tubig. Napakalakas ng kanyang agos. Dito rin nanggagaling mga buddy yung ano, yung tubig na ginagamit dito na may hose, no? Gripo kung tawagin dito. Napakalinaw. Dito yung sa may tulay sa Quezon Province. Napakatataas ng mga bundok. Napakalamig dito. Dito rin oh, makikita nyo yung mga pag. Yun, napakagandang tanawin. Relaxing talaga ang view dito. Ito yung pamilya ko. Yan yung bilas ko at asawa ng bayaw ko. Dito rin nag-shooting yung ibang artista, no? Yung sa ibang network. Paganda dito. Ito yung pinapasyalan din ng mga ibang tao. Itong pinaka nagustuhan ko sa lahat, yung tubig at napakalinaw. Ayun. Napakalakas, sarap dyan maligo. Diyan pa nanggagaling sa bundok yung tubig niyan sa taas. Pupunta tayo sa kabilang tulay. <laughs> Yan, dito nagdudugsong yung ano, yung tubig at yung agos. Napakasarap maligo dyan, napakalinaw at napakalamig. Ang gandang mga tanawin dito sa Quezon Province. Ayun, yun ang Velasco. Pupuntahan natin. <laughs> Ang bilas, mataas no? Ganda dito. Oh!